Patawarin ka ng Panginoon. Di ba? Sabi niyo nga, priority ang pamilya.
Priority ang pamilya.
Tinuturo po ng Biblia yan. Aba, yung iba, pati mga young people, ito, naka-video pala. Pati mga young people, makinig kayo ha. Pare, magbabago yung boses mo. Makinig kayo. Aba, wala sa ano, pag sa church, ang sipag-sipag, may pabulot-bulot ka pa dyan, palinis-linis ka pa dyan. Sa bahay, iniwan mo yung pinaghigaan mo ron.
Di maligpit.
Hello?
Yes, that's right.
Di ba tama?
Yes.
Oh. Unahin ang pamilya.
Pamilya. Amen.
Oh, pangalawa lang ang simbahan. Can you say amen?
Amen.
Mamaya, yung pamilya mo mamamatay na sa gutom. Patay na kami, mamatay na kami. Hindi, uunahin ko si Lord. Alam nyo kung ano malinisan yung budgeting natin. Sabi nyo nga, budgeting.
Budgeting.
Ayan. Can you say praise God? Of course, alam natin, di ba yung ating ikapo, para kay Lord yan.
Yes.
Yan ang number one. Siyempre, si Lord ang number one. So, ang gawin mo, i-budget mo na. Pagkakuha mo ng sweldo mo, ito para kay Lord ko.
Mm-hmm.
Priority.